Kim Chiu at Paulo Avelino, dalawang sikat na personalidad sa industriya ng showbiz, ay mayroong mga bagong sorpresa para sa kanilang mga tagahanga na tinatawag na KimPau fans. Sa pinakabagong update mula sa Instagram account ni Kim Chiu, nagbigay siya ng isang malaking anunsyo na tiyak na magpapasaya sa kanilang mga taga-subaybay. Sa kanyang post, ibinahagi ni Kim ang isang eksklusibong larawan na nagpapakita ng kanilang bagong proyekto kasama si Paulo Avelino. Ang larawan ay isang close-up ng poster ng kanilang upcoming project na makikita sa kanyang mga kamay, na nagpapahiwatig ng kanyang labis na kasiyahan at excitement. Makikita sa larawan ang saya ni Kim habang ipinapakita niya ang poster sa kanyang mga followers. Ang kanyang mga tagasunod ay hindi makapaghintay na malaman ang detalye tungkol sa kanilang bagong venture. Sa kabila ng pagiging abala sa kanyang mga commitments, hindi nakalimutan ni Kim na ipakita ang kanyang pasasalamat at pananabik sa kanyang glam team na masigasig na sumusuporta sa kanya. Sa isang bahagi ng video na ibinahagi, makikita ang kanyang glam team na nakangiti at tila tuwang-tuwa habang binubuksan ni Kim ang poster. Ang kagalakan sa kanilang mga mukha ay tila nagpapakita ng kanilang pag-asa at pagtitiwala sa bagong proyekto. Samantala, si Paulo Avelino naman ay naispatan sa iba't ibang lokasyon ngayong araw. Ang kanyang mga galaw ay tila nakafocus sa mga mahahalagang meeting, partikular na kasama ang mga executives ng Dreamscape Entertainment. Ayon sa mga ulat, si Paulo ay mayroon na namang bagong teleserye na pinagtatrabahuhan sa ilalim ng Dreamscape Entertainment. Ang impormasyong ito ay nagbigay ng karagdagang kuryosidad sa mga tagahanga na mahigpit na nagmamasid sa bawat hakbang ni Paulo. Hindi maikakaila na ang balitang ito ay nagdulot ng pag-asa at kasiyahan sa kanilang mga tagasunod. Ang bawat detalye na ibinabahagi nila ay nagiging dahilan para lalong maging excited ang kanilang fans. Ang kanilang pagtutulungan ay inaasahan na magbibigay ng bagong hamon at kasiyahan sa mga manonood. Ang pagkakaroon ng bagong teleserye ay nagbibigay daan sa maraming posibilidad, at ang pagganap ni Paulo Avelino ay tiyak na magiging highlight sa pagbabalik ng kanyang karakter sa telebisyon. Ang pagkakaroon ng bagong proyekto ni Paulo sa ilalim ng Dreamscape Entertainment ay nagbibigay ng bagong enerhiya sa industriya. Ang Dreamscape Entertainment ay kilala sa paglikha ng mga kalidad na teleserye na tumatalakay sa iba't ibang tema at kwento, kaya't ang pagkakapasok ni Paulo sa kanilang lineup ay isang patunay na magdadala ito ng bago at kapanapanabik na palabas. Ang mga fans ay nagnanais na makita ang kanilang mga idolo sa isang proyekto na magbibigay ng bago at sariwang karanasan sa kanila. Sa pangkalahatan, ang mga balitang ito ay naglalaman ng maraming pangako para sa mga tagahanga ni Kim Chiu at Paulo Avelino.
Ang kanilang patuloy na pagsisikap at dedikasyon sa kanilang craft ay hindi maikakaila, at ang kanilang bagong proyekto ay tiyak na magiging dahilan ng kasiyahan para sa lahat ng kanilang supporters. Sa kanilang bagong teleserye, inaasahan ng lahat na magdadala ito ng bagong perspektibo at entertainment sa telebisyon, kaya't ang mga fans ay sabik na naghihintay sa mga susunod na anunsyo at detalye mula sa kanilang mga paboritong artista. Ano ang sa inyo sa balitang ito?